Ikaapat sa labimpitong mga koponan ang naging pwesto sa Palarong Pambansa twenty twenty-four Baseball Elementary Boys ang Pride of Carranglan na Carranglan Highlanders Mighty Generals na naging pambato ng Nueva Ecija at Central Luzon Patriots sa Cebu. Nanguna sa paligsahan ang Western Visayas, kasunod ang CaLaBaRzon Region four A, kasunod ang Eastern Visayas na nagtamo ng five four na score laban sa nabitin ng bahagya na Region three Central Luzon Patriots. Ayon kay Mister Virgilio Garcia, head coach at mentor ng Carranglan Highlanders, sa panayam ng D W N E Teleradyo na masaya ang mga atleta sa kanilang naging laban maliban pa sa naiuwing cash ng bawat bata na binigay ng L G U, Provincial Capitol at DepEd Region three. Masaya ang mga atleta dahil halos lahat ng kanilang allowance ay naiuwi nila dahil hindi pinabayaan ng kanilang coach ang mga ito sa Cebu City habang ginaganap ang kompetisyon. Natuwa pa si Coach Garcia ng kanyang sinabi na sinagot ni Mayor Ogie Abad ang one-way ticket ng mga parents ng mga bata papuntang Cebu at inasikaso ang mga ito habang namahagi at namalagi ang alkalde sa panonood ng kompetisyon. Inilibot naman ng L G U Carranglan ang mga bata sa isinagawang motorcade at all-out support din ang pinuno ng Sangguniang Bayan na si Vice Mayor Eric Manukdok. Pasasalamat din ang pinaabot ni Assistant Coach Glenda Miranda sa Carranglan Central School at sa mga tumulong sa mga batang atleta maging sa provincial government sa pangunguna ni Governor Oyie Umali at sa lahat ng mga tumulong sa mga atleta ng Region three. Sinabi ni Coach Ver na ang bawat batang Carranglangenyos ay marapat na suportahan upang malinang at maging bahagi ng pag-ukit ng kasaysayan sa iba't ibang larangan para sa bata at para sa bayan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.